Okay lang po bang ano? Okay lang po bang makikipagkwentuhan ako sa inyo?
Di man marunong itong umimik, kahit konti kaya tahimik.
Hmm.
Nakatingin lang. Kahit konti salita, walang nasasabi.
Nga po. Sino po?
Ako.
Ah, hindi po, makikipagkwentuhan lang po ako sa inyo.
Nakatingin lang po. Wala naman sasabihin.
Hmm. Nandyan po pala yung asawa niyo. Inaalagaan po ba kayo?
Hindi naman nandiyan na sa ibang tao, pinaalis yun.
Saan ho nagpunta?
Sa ano, sa kanyang pinaasawa ng matataba.
Ah, iniwan po kayo?
Pinaalis ni Kari Agbay para mapagbigay na dito ang 1,000 dangkal.
Hmm.
Sa biyaheng Jeep Takligan, yun yung inaabot ditong bayad sa ano, alkansya.
Ah po.
Punta dito.
Nagkaroon po ba kayo ng problema ng asawa niyo kung bakit iniwan ho kayo, ganon?
Wala sadyang may babae lahatan. Sadyang may babae, pinamigay na lahat ng ni Kari Agbay dahil sila ay nandun.
Hmm. Ah.
Nagkwentuhan na may babae siya.
Hmm. Nung nalaman niyo pong may babae siya, nung ano po sabi niyo sa kanya?
Wala naman sinasabi to, nakatingin lang palagi.
Hmm. Hindi po ba kayo nagalit sa kanya nung nalaman niyo may ibang babae po yung asawa niyo?
Wala, nasigaw lang ho to.
Hmm.
Wala, nasigaw lang ho dahil malaki siya mataba.
Hmm.
Dahil gusto niya masaya.
Ah.
Kaya nandun na ho, pinamigay na ho diyan, na wag na siyang magkakakilalang may kakilalang na to dahil umalis na siya.
Hmm.
Nag-aalisa naman ho. Nandiyan naman, napunta rin.
Hmm.
May pambili naman lupa na nandiyan pa sa amo, yung 1,000 dakal.
Ah.
May pambili naman na kina Lorivic pa ho, yung dating ng pampitong gawa ng kwarta.
Ah.
Ibili ng lupa, kalahating dakal, 1,000 dyan sa kwartang libro pampuntang pito.
Ah.
Pampito ang gawa ng kwarta sa libro.
Hmm.
Kaya naghahanap ng lupa para bumili at magkaroon dahil papapasokin na anak dito sa loob ng lupang tirahan para magkaroon ng bahay dahil sa iba't iba nakatira.
Ah.
Di sa mga loob ng pader, di sa kabila, nahulog siya sa butas dito sa lugar na ito dahil ang tao dito nanguha ng dugo lahat. At saka ito ay sinasaling karning dugo dahil wala silang pagkain.
Hmm. Ah.
Pinasang asawa nito para kumuha ng pera dahil ito'y magkakaroon na si hindi sa iba pinamimigay.
Hmm.
Wala ko sabi nito nung nagpunta dito ang babae, pinamigay na niya ang asawa nito sa iba't iba para sila'y gumanda ang buhay sa ano, sa dating dahil yun ay mataba at malaki. Kabigat daw dito kaya pinalis niya. Tapos ito magkakakwarta na ng alkansya ng jeep na nakaligan kaya magbibigay na sila ng isang dangkal. Katapos hindi pa ko binibigay nung naipamigay niya sa babae yon.
Hmm.
Andyan. Nandyan eh, nadating niya sa likod. Di sa likod nadating, tapos nahulog sa butas, tapos namatay na yata sa kumukulong tubig niya sa silong, nakukuha na ng dugo. Sa liig dahil walang pagkain. Tapos wala pang bigay si Lorivic diyan. Nagastos yung tindahan doon, 20,000 tatlo sa kay Lorivic na anak. Magbabayad na naman siya, hindi pa nag-aabot.
Hmm.
Lorivic nasa na, is, ano, baboy, nagbabantay kayo sa duplicate ng bahay dito, nandiyan kayo lahat ng may tao, nasa na. Kahit yung napapanood sa TV na andito sina Pablo, yung Bible study gawa.
Hmm.
Ah, ba't hindi pa Pablo nabibigay ninyo? Nasa sabi ko, kala ko kayo nakakuha na. Pablo, nasaan na ho yung pera? Dahil papunta sa lupang nabayadan.
Hmm. Gusto kong malaman, kumusta yung pakikitungo po ng asawa niyo sa inyo?
Wala naman dun sasabihin, palagi yung naalis araw-araw sa driver ho yun. Sa palengke nakatambak, wala naman hong ginagawa.
Ah. Hmm.
Araw-araw naalis papuntang palengke ho yun nakatambak sa kanyang tatay.
Ah.
Wala naman ginagawa. Yun, nagdadala ng bigas sa tanghali, tsaka sa gabi. Inutusan ng kapatid pa tapos pinasasaing ko. Wala naman hong ginagawa.
Hmm. Na-stress po ba kayo sa asawa niyo, yung pagkakaiwan po ng asawa niyo, gano'n?
Wala, wala, nakatingin laang dahil nang yun ay lagi sadyang naalis.
Oo.
Laging wala. Sadyang wala ho, wala.
Ikinalungkot niyo ho ba sobra yung pag-iwan ng asawa niyo? Dun
Tama din lang ho, sadya malungkot.
Ah, ikinalungkot niyo po yun, yung pag-iwan po ng asawa niyo?
Wala namang nangyayari sa amin kundi nakatangalaang.
Hmm.
At nasa labas lang mga anak at saka nahulog sa kumukulong tubig, 8 butil. Andiyan lang naman.
Kumukulong kumukulong tubig na 8 butil? Ano po yun?
8 ang anak nito.
Ah.
Kulong paraso, nahulog sa butas kanal. Ang kanal ay kumukulo, bumubula, nahuhulog dahil nabuslot.
Ah. Ah.
Nasa silong yan.
Hmm.
Pero naiyahan matagal, kaya naging bugok ang kulay, katulad ng patay na.
Hmm.
Yun, ano yun? Ano pa yun?
Hmm. Baka may gusto ho kayong sabihin sa'min.
Wala, kahit ano.
Wala kahit ano, nakatingin lang.
Hmm. Baka may gusto kayong hilingin sa amin?
Wala.
Wala po. Hmm.
Bibili lang ng ano, ng lupa yung makukuha sa pampito ngayong gawa ng kwartal dahil papasok sa loob ang mga anak nito dahil sa buhay baka mamatay.
Hmm.
Yun, tapos bahay, gagawa. Tapos sa loob na. Bibili ng pagkain dahil yun ay pagkain na para mabuhay.
Hmm.
1,000 dangkal ho yun.
1,000 dangkal? Hmm.
Bukod ho yung iba. Bukod ho yung iba pa. Meron pa ulit 1,000 buko dahil sa 100 ng pito.
Hmm.
Bukod 1,000 ulit yun. Bukod.
Hmm.
Kaunti yun sa lupa yung kalahating dangkal na 1,000.
Oo.
Bahay pa yun. Sa pagkain. Saka yung pang isa. Libo.
Oo. Gusto niyo ho ba hanapin ko yung asawa niyo?
Hindi na. Hindi na ho. Yun ay ano, matapang, madudukdok to na kahoy.
Ah, sinaktan po ba kayo dati ng asawa niyo?
Hindi kahit kaunti, wala.
Ah.
Di nananakit. Kaya mahina lang salita.
Hmm.
Wala, hindi naman ang ano.
Hindi naman ho kayo nasaktan?
Hindi.
Physical?
Hindi ho, pag nag-iisip ng pamukpok, hindi naman tinitingnan ito.
Hmm.
Nakayuko.
Hmm. Hindi ho kanya nasaktan, gano'n? Yung pinukpok, gano'n?
Wala.
Wala po. Hmm.
Wala, hindi natatamaan.
Ah, hindi tinatamaan. Ibig sabihin, binabato po kayo?
Wala, walang, hindi nananapak, walang natatamaan.
Ah. Hmm. Sa mga anak po niyo, baka may gusto ko kayong sabihin.
Wala rin, dahil nandun nga sila sa likod ng bahay dyan, sa pader. Diyan sa mga pader, sa kabilang bahay ko naririnig dyan eh.
Hmm. Dito po?
Diyan sa kabila, baka nasa butas, nauna pa yata dumating dito, wala sa butas yata yun.
Hmm. Ah.
Tsaka si Mr. Agudo, nandiyan sa kabilang bahay.
Hmm.
Oo, dyan sa likod lahatan.
Hmm. Kumusta po yung buhay niyo rito, Ate Miriam?
Wala naman, naghihintay ng pampitong kwartang dadating na 1,000 dahil ano, paalis din, bibili ng lupa.
Hmm.
Wala naman, higa lang ho.
May gusto po kayong bilhin na lupa?
Meron, sa tirahan.
Ah, sa tirahan.
Siguro po nag-iisip po siyang mag-ipon dati na gusto makabili na ano 'no.
Naiipon niya yun noon. Gusto niyang magkabahay, gusto niyang magkalupa.
So hmm, hmm.
Eh wala. Kasi nga, lahat ng ano,
Parang nahirapan na ho siya mag-isip din eh, 'no?
na siguro nagsama-sama na tulad noon.
Oo.
Ang mga anak niya ay siguro yung sinasabing nahulog na sa imbornal ng mga anak.
Hmm.
Siguro
Yun po yung sobrang pag-iisip ano din po yun, eh, hindi yung maganda.
hindi maganda.
Too much,
Mas nanganak pa.
opo.
Masyadong haras ang isip.
Hmm.
Hindi na nakakakain. Hindi na rin nagkakaroon ng pagkain masyado kasi nga sa dami ng anak.
Hmm.
Parang takot na takot siya na, tamo lagi sabi, eh namatay. Yung lagi sabi namatay.
Oo.
Baka mamatay. Baka mahulog sa tubig, sa butas.
Hmm.
Para sobrang pagmamahal sa inyo, pag-iisip. Takot na takot siya na mangyari sa inyo yun.
Oo.
Alin? Ah. Pero alam niya yung ng babae ang asawa niya, na gusto niya matataba, gusto niya masaya.
Hmm.
Kaya siya iniwan yun.
Ah, kaya pala parang tinatakpan po niya yung mukha niya, nahiya po siya 'no?
Siya'y payat, siya'y payat.
Parang pinagpalit ho siya sa mataba.
Sa mataba.
Bukas ho pupunta ho tayo sa ano 'no, bibili tayo ng mga vitamins.
Saan kayo kuha ng kwarta?
Ha?
Saan kayo nakuha ng kwarta?
Meron po diyan, may ano po, may, pambili po diyan.
Hindi naman nataba. Bakit bibili pa ho ng pang-vitamin samantalang pagkain naman bibili sa kapag nagkakwarta diyan sa ipon.
Ah, ano po yung gusto niyong bilhin na lang ho natin?
Wala, wala.
Hmm.
Pagkain tinapay lang ho yun. Kape at saka asukal.
Opo, bukas bibili po tayo 'no? Okey. Okey lang po ba kami makitulog dito? Ah, saan po kami, dito na lang pwede po?
Sa ano, sa bahay na nakalak sa ano. Katulad ng dyan sa likod, tsaka dyan, sa kabila.
Ah, diyan po sa mga naka-lock.
Oo, dahil nakasarado yun. Dito'y bukas.
Ah, dun ho kami sa nakasarado.
Dito ibukas. Eh, hindi kami makakatulog doon kung sarado.
Oo.
Paano mabubuksan? Nasa iyo ba ang susi? Nasa iyo susi?
Wala ho.
Ano? Eh, di dinin na nga lang kami.
Hmm.
Hindi na bahay ho.
Hindi po ba nangangalay yung likod niyo? Maghapon ho kayong ano,
Hindi ho.
nakahiga? Sino pong aswang?
Wala po yung tinatawag ko yung bata.
Ah.
Yes, wag daw.
Sino pong ibang nakakatulong sa gastusin po nila?
Ang alam ko po, share-share kayo, no? Magkakapatid, ano?
Hmm.
Share-share kayo ni na ate mo, no? Pero ngayon, sino bang may trabaho lang yung Sheila lang?
Ah. Ang hirap din po yung ano 'no, yung
Wala. Walang may trabaho. Elmer, ikaw paminsan-minsan lang trabaho mo, di ba?
Oo.
Mekaniko po, mekaniko yan.
Hmm. Oo, ilang taon ka na? 20?
May anak na din.
Ay, Diyos ko.
Maaga silang nag-asawa. Kasi nga, siguro, dahil kulang sa ano, tapos,
Um. Hmm, naintindihan ko po.
wala na sila.
Kasi 'di nagabayan, eh, 'no?
Hindi. Kaya,
Mahirap talaga pagka walang pundasyon na magandang pundasyon na ano. Sa Batangas po, saan po yung parang city niyo dito?
Batangas City, di, mismo diyan.
Um. Oo.
Batangas City, ito ay province ng San Pascual. Dini, walking distance lang ang Bauan.
Hmm.
Tapos Batangas.
Opo.
Doon ang pinaka-city.
Hmm.
Capital ng Batangas.
Ano po yung palengke dito, yung parang night market meron po ba dito, Tita Dali?
Wala na.
Wala po yung night market, gano'n.
Wala. Madaling araw.
Hmm.
Pero yung madaling araw, mga gulay lang sa bagsakan.
Ah. Hmm.
Yun lang. Tapos ang talagang pamilihan dito ay yung hindi.
Batangas.
Sa ating pinupuntahan. Pure Gold, Walter Mart, din eh.
Hmm.
Lapit lang naman din ang Walter Mart.
Oo.
Ewan, yung isang, napilit niyo gang mapaligo. Napilit yung mapaligo. Parang nang naririnig ko nung gusto niyong paliguan, hindi ano. Naligo. Ayun.
Ano po siya, siya nagpapaligo sa sarili niya o kayo po? Ah, kaya naman niya, yung gano'ng ano.
Pero pilitan ano.
Hmm.
Nako, pilitan.
Oo.
Naglupasay yan dun eh, sa gitna ng ulanan.
Oo, hmm. May kuha ka nun ate?
Wala. Hindi nila naiisip yun eh.
Yung gano'n.
Ako naman takot. Ayokong basta magkuha. Kaya, nung pumunta ako sa inyo isang araw, di ba, nakiusap ko sa inyo, nabibidyohan ko kasi may humingi.
Hmm. Oo.
Siguro may doubt din siya sa akin dahil message lang ako.
Oo.
Kaya ang sagot niya, eh, pati niya kung may video ka, kung tuna, hindi naman ganun ang term ng pagkakasabi. Pa-send po ng video para mapatunayan po namin na send kay Daddy Frankie.
Mm. Oo, hmm.
Kaya nag-ano ako, kaya ang inaano kay Daddy Frankie.
Opo, hmm.
Tapos, wala. Isinend ko sa inyo, tapos isinend ko kay Rob.
Hmm.
Sino pa ba inanahan ko? Marcos.
Yeah.
Si yung taga Mindoro. Si Pugong Biyahero.
Si Kuya Paul po, Pugong Biyahero.
Kaya po, oo, ano rin yun. Lagi rin nandun.
Mm.
Eh, siguro mga busy nga, wala pang nag-ano sa
Si Kuya Paul po busy talaga sa ano po yun.
busy.
Si Kuya Rab din busy din.
Parang nasa, kaya sabi ko, God, may hinipo ka po, thank you. Na ikaw ang gumawa ng paraan na magkaroon man lang ng isa na tutulong sa kanya.
Mm.
Kasi nung marinig ko sa kanya, nung araw lang nang yun ang i-video ko, na 23 years na siyang ganyan.
Mm.
Pero nung alam ko na, alam ko yan, naririnig ko na eh.
Yeah.
Pero mula nung maliliit pa, hindi ko na siya nakita. Ngayon lang uli nung pumunta sila rito.
Mm. Yeah. Ganito lang siya maghapon eh, no?
Minsan po salita ng salita hanggang gabi. Ito lang po ang bahay namin.
Ah. Ano po yung mga sinasabi niya gaya po nung kanina? Mm. Ate Miriam, may gumugulo po ba sa isip niyo?
Wala.
Mm.
Wala.
Baka gusto niyo po i-share sa amin yung ano, yung
Wala.
wala po. Mm. Ano iniisip niyo ngayon?
Wala lang. Yung mga binibigay sa sabi ng tao.
Mm. Gaya po ng?
Mga nagiinuman dito sa loob. Pagkatapos sa higa dito nakakarne. Tapos sila eh, gabi na umuwi.
Mm. Anong oras po kami pwedeng bumalik dito bukas?
Ewan mo.
May gusto ba kayong padala sa amin?
Ay, wala pang kwarta dun sa ano, sa kinukuha na sila Rebek.
Mm. Bale ilan yung bata po ditong ganyan? Ilan po yung mga maliliit dito? Yung maliliit, 5. Yung kagaya po ng mga ganon. Tapos dito po sila natutulog. Mm. Mahirap din pala ano, yung ano. Pwede pong malaman ba't niyo tinatakpan yung mukha niyo?
Ano, payat.
Ah.
Sadyang makalaylay nung una ko dahil manipis sa mukha, payat.
Mm.
Payat o manipis.
Oh, maganda naman po kayo ah.
Wala, manipis sa mukha.
Mm. Ayaw niyo nakikitang payat po kayo?
Kaya takloban ko lang.
Mm.
Sa bahay lang naman, di man naalis. Wala namang pinupuntahan. Naglalakad lang.
Nga po. Tapos lahat ng mga anak kasi may asawa na din, no? Wala pong may asawa. Ikaw, pangilan ka? Panlima. Pero asan ka araw-araw? Nandito ka? Ba't ikaw ba yung sinasabi nag-aalaga sa kanya? Hindi. Hindi. Sino yung nag-aano talaga sa kanya? Yung parang nagpapakain?
Kami, pag wala pong trabaho, kami kami sama.
Hmm.
Meron po, ano, siya po nag-aalaga sa
Ah. Tapos kanino baby yan?
Dun po sa kinder.
Ah. Anong pangalan mo ate? Margie? Ilan taon ka na? 23. Okay. Buti ikaw hindi pa nag-aasawa.
Ayoko po.
Hmm.
Baka mapagalitan
Yeah. Kailan ka mag-aasawa? Huwag muna. Bakit?
Takot po.
Takot? Hmm. Kasi mahirap ang buhay pagka hindi ka handa sa ganitong ano. No, Ate Miriam. Mga nag-asawa ho pala nag-asawa ho sila kagad eh, no? Mga anak niyo, no? Gusto niyo lang po lagi nakahiga. Ayaw niyo po ba nakaupo? Unan po, baka gusto niyo ng unan.
Wala, walang unan.
Eto po, oh. Pwede po to. Yan. Para hindi po kayo nahirapan. Ayun. Gusto niyo ba yung mas mataas?
Wag na, wag na.
Ah. Ay, ito po pala. Gusto niyo po ito.
Yaman na, yaman na lang.
Yan na lang ho. Hmm. Ang pangalan mo?
Elmer po.
Ilan taon ka na?
20 po.
20. Ikaw yung sumunod sa panganay?
Sumunod po sa bunso. Bunso po.
Ah. Kuya, kumusta kayo dito?
Medyo okay naman po.
Lagi mo ba kasama si Mama buhat nung nagkaganyan siya?
Umuwi po ako, na yan po ay naiwan po sa Mindoro po.
Paano ba yung kwento? Para maliwanagan kami, kuya.
Hindi ko po ano. Gawa po ay umuwi po ako din eh.
Ikaw din. Ibig sabihin, hindi niyo nakakasama si mama niyo, mag-isa lang siyang ganyan.
Oo.
Hmm.
Kahit dun sa unang tiniran niya, ganyan lang siya.
Hmm. Nung nagkahiwalay po kami ng nag-umuwi po kasi ako din ay
Hmm. Sige, kwento mo yung alam mo lang.
2016. Bata pa po kasi ako'y pumunta na po din eh.
Hmm. Hmm.
Pabalik-balik po ako sa amin tapos po, eh, yan po, eh, nandun lang po sa bahay.
Paano ba nangyari? Ilang taon ka nun nung parang nagkaisip na tapos, ano ba, wala na ba si mama mo nun?
Wala na.
Ano yung naalala mo na nangyari?
Wala na po, eh, pagka ano, yun na po, eh, pagka ano po, nagkaisip na po.
Nagkaisip ka na, ganyan na.
Opo.
Ah, ganyan na si...
Opo.
Ah. So, sabagay 23 years na nga pala siyang ganyan eh, no?
Hmm.
Ano yung naisip mo, ano yung plano mo, ano yung nasa isip mo ngayon, ano yung plano niyo?
Hindi, gusto sana po namin ipa-ano kaso po wala pong panggastos po, eh.
Hmm.
Wala po sa budget po.
Yeah.
Kulang po, eh.
Tagal ng panahon, 23 years, eh, no?
Opo.
Hindi niyo nagawa ng paraan na...
Hindi po, eh.
Yung ganyan, ano yung pakiramdam mo niyan? Ano yung nararamdaman mo ngayon? Ano yung laman ng puso mo na yung mama mo gusto mong ipagamot, wala kang magawa?
Nahihirapan rin po ako.
Hmm.
Na hindi ko po alam. <chuckles> Ano.
Ano ba, nakapag-aral ka ba?
Hindi po, eh.
Anong natapos mo lang?
Wala po.
Hindi ka nakapag-aral.
Hmm.
Pati sila, mga kapatid mo?
May ano, mga grade 7 po, ganyan po.
Grade 7 yung iba.
Opo.
Ilan kayong hindi nakapag-aral?
Hindi ko po ano po, eh.
Ate Miriam, kilala po niyo to? Sino po siya?
Manuga ni Kaauring.
<chuckles>
Ray Agbay.
Sino? Ha?
Manuga ni Kaauring at ni Ray Agbay.
Manugang po ni Ka... Ay,
Kaauring ho.
oh,
Ni Kaauring ho, tsaka ni Ray Agbay sa parada ng tricycle sementeryo.
hindi ka kilala.
Hindi.
Sambat ho, sambat.
Ah. Hmm. Ang gulo, no?
Opo. <chuckles> Hindi ko po alam.
Gaano kagulo?
<chuckles> Hindi ko po ano po, eh.
Ha?
Ako naguguluhan sa sitwasyon ng ano, nangyari sa ano, sorry ah.
Opo.
Sa ano. Pero ano ba yung ikaw, ano yung plano mo ngayon? Kasi halos lahat kayo may asawa na pala.
Opo.
Ay, ikaw pala may asawa na din.
Opo.
Isa lang pala yung wala.
Opo, yan po.
Anong oras, anong, ay, Diyos ko po. Ilang taon kang nag-asawa?
Yan lang pong 19 po.
19.
Opo.
Buti hindi mo naisip na, eh, ganito yung kalagayan ni mama, alagaan ko muna siya. Malayo yung loob mo sa kanya siguro.
Hindi
Kasi nga na, kumbaga hindi ka naman niya naalagaan eh, no?
Opo.
Pero wala bang nagsabi sa'yo, si mama mo, alagaan mo muna. Kasi ganyan si mama mo.
Meron lang po nagsasabi.
Buti, di mo muna siya inalagaan. Kasi gaya niyan, sabi sa barangay, paano sila tutulong kung mismong pamilya ni nanay, ni ate, ni mama mo, walang gustong tumulong.
Hmm.
Sorry sa word ah, yung kasi yung parang ano, anong ano mo doon, siyempre, may gustong tumulong pala sa barangay tapos sabi nga naman ni Tita Dali, nandyan naman yung barangay pero sinasabi sa barangay, eh paano nila maibibigay yung buong tulong nila kung wala naman talagang makakatulong sila, di ba?
Ah. Hmm.
Eh dito, iniisip ko din, paano ko din maibibigay yung best ko kung wala din naman akong makakatulong, di ba?
Opo.
Kung mismong mga anak, hindi iniisip yung... Sorry sa word ah, pero kailangan yung ilagay sa puso't isip nyo na kailangan ng mama nyo ng tulong nyo.
Opo. Opo.
Eh, yung anak eh. Tingnan mo. Oh, ma, kumusta ka na? Nagagano mo ba siya? Kumain ka na.
Hindi po.
Ah, diba? Masakit nun ah.
Opo.
Mama mo. Oh, ma, kumusta ka na? Kumain ka na ba? Malaking ano yun sa mama mo.
Opo.
Nagbibigay ng hope, pag-asa, lakas ng loob.
Opo.
Eh kaso, siyempre, nandyan na yung asawa mo, yung anak mo, parang hindi mo na rin maibibigay yung best mo niyan eh. Pero dapat nandiyan ka pa rin, nakalalay kay mama mo.
Hindi mo din masisi yung anak na ganun malayo yung loob kasi nga walang ano eh, walang relasyon.
Hmm.
Malayo yung loob eh, no? Kaya parang tapos may isa ka ng anak.
Opo, isa po.
Ilang buwan na?
Magtatatlo po sa 19.
3 buwan sa 19. Ate Miriam, balik po kami bukas na. Okay lang po ba? Okay, sige po. Good night po. Good night. Ah.